It's so cute.
Happy birthday.
Thank you. <laughs>
Kyline Alcantara kasama ang ina na si Mami Rowena sa New York para dito i-celebrate ang kanyang twenty-second special birthday. Mas enjoy nga kasing mag-travel na lang sa araw ng birthday kaysa magpa-party. Isinama naman si Kobe Paras sa kanilang New York trip para makilala ng husto ni Mami Rowena ang boyfriend ng anak. Madali naman nga itong pakisamahan.
Happy birthday to you.
Oh, thank you.
Happy birthday to you.
Ang lungkot naman, guys.
Happy birthday, dear Kyline. Happy birthday to you.
Ang ganda ng boses niyo.
Make a wish. Wish.
Okay.
Dami ah.
Ang dami. <laughs> Yay!
Very sweet pala ni Kobe at kinantahan pa si Kyline sa harap ng mami niya. Sa isang New York restaurant nga sila kumain. Ganitong birthday lang, masaya na nga si Kyline. Basta kasama ang mahal niya sa buhay. Kasama din nila ang kaibigan ni Kyline.
It's so cute.
Happy birthday.
Thank you. <laughs>
Napaka-loving nga nitong si Kobe Paras. Seryoso talaga sa kanyang girlfriend. Si Kobe nga magbe-birthday din ngayong September at turning twenty-seven years old na siya. Five years nga ang tanda kay Kyline. Saktong-sakto, very mature para kay Kai. Ang sweet-sweet ng kantahan para kay Kyline. Ang lungkot nga lang daw ng pagkakanta nila. Dalawang lalaki nga kasi ang kasama, hindi sanay kumanta. Happy naman at natatawa siya, basta kasama sila ay okay na. Supportive talaga ang mami ni Kyline sa kanya. Botong-boto sa lahat ng mga ginagawa ng anak. Sa edad naman kasi na twenty-two, marami na ngang na-achieve. Isang proud Mami Rowena talaga siya.
Kyline Alcantara nag-enjoy naman mag-shopping kasama ang ina dito sa New York. May mga Pinoy fans naman na spotted sina Kyline at Kobe Paras dito sa New York at nakipag-selfie nga sa kanila. Napakabait nga ng couple at pinagbigyan ang ito.